Pag-usapan po natin itong uh, issue ngayon dito patungkol sa pinagtatalunan po na sinasabi nga po na twenty-one billion na pondo paggastos sa isang proyekto na may uh, kaugnayan ng senador na si Nancy Binay, at ito nga po ay nagkaroon pa ng uh, pagwa-walk out sa isang uh, sa isa pong pag-uusap sa Senado, at lahat po yan ay nangyari nitong Miyerkules lamang na hanggang ngayon ay pinag-uusapan po maging sa mga pahayagan. Ano nga ba yung uh, mga bagay na nakapaloob dito? Pag-usapan po natin kung bakit mahalaga po ito. So nagkaroon ng mga kaunting sagutan po dito at yan po yung tatalakayin po natin. Kasi nakapaloob dito ang mga usapin ng pagpupondo ng gobyerno sa mga proyekto kung saan tayo mismo mga simpleng mamamayan ay hindi mo maikakaila na tayo ay apektado rin kung hindi na isasagawa ng tama. Pero bago ang lahat ng ito, kung hindi ka pa nakasubscribe ay hit the subscribe button and notification bell para updated ka palagi sa mga videos natin na parating. Let's go!
I lay my life down at your feet. You're the only one I need. I turn to you and you are always there. God, you are always there. In troubled times.
So yun nga mga tol. Yun nga mga tol, no? Bago ang lahat ay play po natin yung balita, maiksing balita, no, patungkol dito. So dito sa U N T V makikita po natin. Play po natin saglit.
Pinag-aaralan ni Senator Nancy Binay na magsampa ng ethics complaint laban kay Senator Alan Peter Cayetano kasunod ng mainit nilang pagtatalo kahapon sa issue ng halaga ng bagong Senate hearing o Senate building. Sa isang uh, panayam, sinabi ni Senator Binay na kakausapin niya ang kanyang staff, lalo na ang legal team, kung talagang kinakailangang idulog ang nangyari sa Ethics Committee. Ayon sa senador, inaasahan sana niyang mas alam ni Senator Cayetano kung paano ang tamang pagsasagawa ng hearing bilang mas matagal na ito sa Senado. Ngunit nagulat na lang anya siya nang bigla siyang tawagin itong Marites sa kasagsagan ng diskusyon sa pagdinig. Nagkainitan ng dalawang senador kahapon sa pagdinig kaugnay sa halaga ng ipinapagawang new Senate building na nagresulta sa pagwo-walk out ni Senator Binay.
Okay mga tol, yun yung balita ngayon dito, no? At ito po ay ngayong araw lang din inilabas dito sa U N T V. Ito pong mga sinabi po dito. Medyo mainit po yung kanilang pag-uusap. Sinabi nga po natin na kamakailan ay merong uh, pag-walk out na naganap, no? Tinawag po siyang umanong marites ni Senator Cayetano sa gitna ng diskusyon na aniya ay hindi nararapat sa proseso ng hearing. So ayun po, no. So dito sa G M A network dot com sa isang uh, post, no, pinublish itong Wednesday nga lang, ay sabi, Nancy Binay walks out of Alan Cayetano led hearing on new Senate building. So meron kasing pinapatayo, no, meron proyekto na bagong uh, Senate building na siyang uh, kung sa unang tingin nga po ay makikita na magandang proyekto. Subalit, meron pong question po yata dito at meron naging uh, problema, no? Sabi nga dito, Cayetano launched the inquiry into the matter of Senate President Francis Chiz Escudero, ordered a review. So merong inihain si Cayetano na pagre-review sa gastos sa pagpapatayo po ng building na ito. Noting that the funding for the construction already reached twenty-three billion pesos. So, dalawampu't tatlong bilyong piso na raw umaabot. On the other hand naman po, Binay, the former chairperson of the panel, maintained that the, that the cost for the construction has not reached twenty-three billion as early claimed by Escudero and Cayetano, but only twenty-one billion. So medyo may bawi po ng kaunti. Ginawang twenty-one billion. Uh, I mean, um, ginawa kasing twenty-three billion daw instead of twenty-one billion, which is something na malaki po ang gap, sabi ni Binay, no? Disclaimer lang ha, ayon lang po ito sa mga pagkakaunawa natin, nakita natin at pwede po tayong magkamali sa mga impormasyon, kaya mag-search po kayo kung ano po yung pinag-uusapan talaga nila. So sabi dito, do your math, twenty-one billion is not twenty-three billion, sabi ng ni Binay, no? Mister Chairman, pareho ba ang twenty-one billion at twenty-three billion? Sabi ni Binay, no? Cayetano, for his part, maintained that the cost is twenty-three billion as this includes the one point six billion for the land acquisition. So, parang uh, nanatili pa rin po si Cayetano dito sa twenty-three billion niyang sinasabi. Eh, kahit na, despite ng sinasabi po ni Binay na it's not twenty-three billion, it's only twenty-one billion, malayo daw gap. Ang tanong dito, malayo ba talaga yung gap ng twenty-one billion sa twenty-three billion? So, ako wala po akong sinasabing kahit ano, pero kayo po ang mag-isip. twenty is twenty-one billion and twenty-three billion is too much malayo, diba? <laughs> Ma-English. Uh, masyado bang malayo talaga yan? Masyado bang malaki yung gap? Or ano na, uh, kayo bahala mag-isip dyan, no? Ang point lang dito, no? In fairness dito kay Binay ay uh, meron po siyang uh, um, pagpapakita ng, I think matatawag naman nating transparency doon sa sinasabi pong uh, um, cost of the building. Ipinapakita, uh, sinasabi naman po yung ginagastos talaga. Pero, di ba nga, may, may inquiry, may, merong question na pinapakita po si Cayetano kung saan may nag-add na daw dun eh. Pag in-include mo na yung one point six billion for the land acquisition, aabot na ng around twenty-three billion. Dun, yun po yung pag-uusap po dito. Pero dito nga po, di ba, sa kabilang banda, kabilang panig, ang usapin po ng uh, tinatawag po dito sa, makikita nga po ninyo, nakapost din dito yan sa p t v news dot p h. Lalagay po natin yung mga reference na yan sa comment section or sa uh, description. Kung saan makikita po natin, nakalagay po dito, Metro Manila wage hike from uh, the current six hundred ten pesos wage in-adjust or i- i-adjust or adjusted na to six forty-five ay nagkaroon po ng dagdag, karagdagang thirty-five pesos. So ayan po, parang tila magkaiba o magkalayong usapin. Subalit, pag makikita po natin dito yung pinag-uusapan po ng dalawa, no, I think pareha po silang senat-, senador, no, senator, si Nancy Binay and si Cayetano, Alan, Alan Cayetano, ay nag-uusap po patungkol po sa mga halaga ng paggastos. Kasi uh, twenty-one billion man yan or twenty-three billion talaga, ito ay malaking halaga na talaga. Kung saan, kung nagagamit po ng maayos, maganda ang uh, paggagamitan na talagang may kaayusan at walang tinatawag na, na korupsyon dyan, ay maganda po yan, no? Pero ang tanong, tama ba talaga? So maybe yun po yung kino-question din ni Cayetano dito. O, nagkaka, mag, maaaring magkakasilipan sila ng kabilang panig kung ano yung mga butas nila pareha, 'di ba? Pareha silang may butas. Ba? Pero ang tanong dito, wala ba talagang korupsyon? Wala ba talagang nangyayari dito na hindi pagtatapat sa mga mamamayan, 'di ba? Yan po yung sinasabi po natin na kailangan na iisaayos. Kasi itong thirty-five pesos, 'di ba? Kung halimbawa, ito pong ginamit na pondo sa construction ay over, tinatawag nila dito na sobra, sobra-sobrang paggastos o pagbayad, higit na, humigit na sa nararapat, ay siguro po ay hindi lang thirty-five pesos to ngayon. Tama, tama, thirty-five pesos lang may daragdag. So, that's what I think sa usapin nito, usapin na ito, no? Uh, nasa inyo po yan kaisipan kung ano yung maiisip po ninyo dito, no? And I believe itong dalawa pong uh, senador, and I believe ito pong dalawa pong senador na ito ay um, pareha po. Pilit naman nila sigurong ginagawa yung trabaho nila, 'di ba? Um, siyempre hindi natin alam kung ano talaga nasa puso nila pareha. Pero at least nakikita po yan ng publiko yung kanilang pag-uusap, which is something na na we can appreciate naman. Kasi, 'di ba? Kaysa naman tago, kaysa naman di natin alam yung nangyayari, 'di ba? Gaya na ng ng ibang mga sitwasyon na hindi alam ng tao, eh ito po yung mas maigi, di ba? Nag-uusapan nila, nakikita po yan, meron pong transparency sila sa parte na yan at yan po yung maganda. Ikaw, anong masasabi mo sa usapin ng mga bagay na ito? Anong tingin mo sa paggastos sa pagtatayo ng bagong Senate building na umaabot po ng halagang twenty-one billion, and ayon po kay Cayetano ay umabot na ng twenty-three billion. So ano man mang, ano mang pinag-uusapan po nilang halaga, eksakto, no, to yung specific na presyo, cost of uh, constructing this building. What do you think po? Ito po ba'y nararapat? Ito ba'y tama? Ito ba'y tamang paggamit ng pondo? Kung ito'y nararapat, bakit? Bakit? Paano ito naging nararapat? At kung hindi nararapat, ano rin bang dahilan? Bakit hindi ito nararapat? Ano ba ang dapat gawin po natin? Ikaw, anong masasabi mo? Comment down below. Tara, pag-usapan po natin yan. At yun na nga, huwag kalimutan pindutin ang subscribe and notification bell para updated ka palagi sa mga videos natin. See ya ulit sa susunod na video.